Maaaring maging komplikado ang laban ni Kurapika at Tserriednich sa susunod na mga kabanata ng Hunter x Hunter. Ang pagkakabangga nila ay hindi lamang ukol sa paghihiganti kundi pati na rin sa mga ambisyon ni Tserriednich bilang isang prinsipe ng Kakin. At ang tunggaliang ito ay tila bahagi ng mas malawak na plano sa Succession War. Paghihiganti ni Kurapika ay matagal na naging pangunahing layunin niya. Ngunit habang tumatagal, nagiging mas komplikado ito dahil sa iba't ibang factors na ang unang tunggalian sa trono ng Kakin na magdudulot ng mga alyadong hindi niya inaasahan at pangalawa, ang kanyang responsibilidad sa prinsipe na si Wubel at Reyna Oito. Sa kabila ng pagnanais niyang sugpuin ang mga pumatay sa kanyang clan, kailangan niyang pag-isipang mabuti ang kanyang hakbang, lalo na't nakaangka na rin dito ang kaligtasan ng mga taong protektado niya. Tserriednich ay may pambihirang kakayahan sa Nen, lalo na sa foresight ng, ng kanyang parallel future prediction na tila nagpapakita ng, ng multiple scenarios para sa kanyang mga aksyon. Maaari ito makapagbigay sa kanya ng napakalaking kalamangan laban kay Kurapika, lalo na kung makikita niya ang bawat posibleng galaw nito. Subalit si Kurapika bilang isang chain user at taglay ang Scarlet Eyes ay may napakataas na kakayahang umangkop at magbigay ng mataas na judgment chain para sa mortal na parusa. Sa oras na magtapat ang dalawa, maaring si Kurapika ay magsakripisyo ng kanyang buhay upang masiguradong maparusaan si Tserriednich, dala ng kanyang matinding galit at depresyon at desperasyon na makuha ang hustisya para sa Kurta Clan. Gayunpaman, maaring may kapangyarihang Nen ang prinsipe na magpapahirap kay Kurapika. Lalo't si Tserriednich ay napakatalino at sadista rin sa pakikipaglaban. May teorya na si Kurapika ay maaring sumubok na gamitin ang lahat ng kanyang natitirang Nen sa isang Nen vow o kasunduan ng pagtitika upang mapinsala o mapatay si Tserriednich. Kung ito ay matutuloy, magiging ultimate sacrifice ito na maaaring ikamatay ni Kurapika. Maaring ito rin ang huling yugto ng kanyang paghiganti, isang sakripisyong magbibigay ng kasiyahan sa kanyang layunin ngunit maaaring maging sanhi ng kanyang kamatayan. May posibilidad din na sa gitna ng digmaan sa Kakin at labanan ng mga prinsipe, makakahanap si Kurapika ng mga kaalyado na may parehong layunin, mapabagsak si Tserriednich. Posibleng samahan siya ni Leorio, Killua o maging ang iba pang mga hunters sa huling pagharap. Ang pagtutulungan ng mga hunters na may kanya-kanyang kasanayan at maaaring magbigay sa kanila ng panibagong laban at kalamangan laban kay Tserriednich. Kung sakaling mapatay ni Kurapika si Tserriednich, maaaring makuha na niya ang Scarlet Eyes ng kanyang mga kababayan at ito'y magbibigay kasiyahan at katarungan para sa Kurta Clan. Gayunpaman, maaaring sa huli magpasya siyang itago o itapon ang mga mata bilang simbolo ng paglaya niya sa nakaraan at pagharap sa bago niyang misyon. Ano man ang mangyari, tiyak na ang katapusan ng laban ni Kurapika at Tserriednich ay magiging simboliko. Ito ay maaring magbukas ng bagong yugto para kay Kurapika kung saan ang kanyang paghiganti ay maituturing na tapos na.
Ngunit siya ay magpapatuloy bilang isang hunter na may bagong layunin at misyon, dala ang alaala ng kanyang mga kaanak at ng kanilang sakripisyo. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.